Mahirap ako lumakad.
Bakit ano nasakit?
Kaya naman ay at saka ang kaso pabalik-balik. Nasira pa pati ang cellphone ko.
Ha? Sira yung cellphone mo?
Sira. Mm.
Bakit?
Hindi na nabuhay.
Eh, di ba't bago yun?
Oo.
Ay, anong kuha ng tiyan mo naman?
Matigas yan, ninang. Matigas na pag sumigat masakit. Tapos pag umubo ako at maglalabas ang plima, masakit sa utak, saka sa dibdib. Wala nang kuryente rito, naputulan na.
Lakap ko. Ah, putulan ka ng kuryente.
Wala talaga.
Yun lang.
Wala.
Igawa ng kuwan.
Parang duda ko'y lason.
Ha?
At dadalhin muna namin si kahalfcook sa manggagamot. At bali tatlong linggo na siya na may sakit.
Hello po.
Kaya dapat ay madala na ito sa manggagamot para siya gumaling na at makasama na uli sa laot. Dahil itong laot na ito hindi siya, siya makasama dahil tatlong linggo na nga siya may sakit. Bali nung huling laot nila ay nasa bangka pa lang siya, ay nasa laot pa lang siya, masama na pakiramdam niya. Ayan, kaya dadalhin namin sa pagamutan ngayon at malalaman natin kung ano ba talaga yung sakit niya, kung nalason o may sakit talaga siya sa trangkaso. Ay malalaman natin ngayon mga tropa at dadalhin natin sa manggagamot si kahalfcook. Kawawa naman. Marami pa namang umaasa sa kanya. Yan, at kaya mga tropa, kung napapansin niyo, hindi siya nakapag-upload ng video niya dahil yun nga, nasira pa yung cellphone niya.
Hindi na nabubuhay.
Yan, nabubuhay.
Wala talaga.
Ayan, magandang tanghali mga tropa. At sa video na to ay papasyalan namin si kahalfcook sa Nakar. Ayan, at ilang linggo na may sakit?
May dalawang linggo na.
Dalawang linggo na. Ayan, at dalawang linggo na raw may sakit. Nalaman ko lang kay Tia sa kanyang ninang. Ayan, bali magkasama kami at papasyalan namin doon. Titignan namin, kukumustahin namin kung ano nang lagay niya. At di siya nakasama sa laot. Ayan, shoutout nga pala sa mga dumaraan, yung tricycle. Ayan. Tara, Tia. Ikaw magdala ng ating video. Ayan o.
Ayun lang. Ay, mainit. Aray, sandali.
Sa apakan. Ah, Tia, ayan.
Pinilagay diyan, guys. Walang...
Ayan mga tropa, at palis na kami ni Tia. Ayan. At dadaan pa kami ng bayan at bibili kami ng konting ano, grocery ni Imbit dahil hindi nga siya makasama sa laot. Ah, alam, alam niyo naman na maraming anak yun. Kaya na may makakain sila, baka wala na <laughs> makakain yung mga yun. Ayan, at abangan nyo na mga tropa hanggang sa pagdating namin sa Nakar. Ayan, ah, magkasama kami ni Tia.
Ayan mga tropa, at tayo bibili ng ano, prutas.
Ay, sarado.
Sarado.
Doon na ah.
Mag-grocery muna, dito. Dito. Ayan mga tropa, at bili lang tayo ng konting ano, groceries para kay kahalfcook. Tama-tama to para sa gatas niya, ano, sa baga niya. Baga ba yung nadali sa kanya? Siguro bago, baga yun.
Ewan, nasa ano, nanay.
Ayan mga tropa, at dada doon lang sa ako muna lang. Sige, dyan tayo. Lakad na lang. Init. Yan, bali dito ka bibili ka na Palaka Girls ng ano, saging. Yan lang. Orange. Hindi na. Yung orange oh.
Di lalo yung sinam anong sikmura.
Hindi pwede yan. Hindi yan na lang. Singkamas, mangga. <laughs> Durian. Magkano sa durian nyo?
one hundred ang kilo. Ay,
Kaya tanong ko lang. <laughs> Ayan oh. Saging lang sa amin. Ito magkano?
Vlog mo yung mga...
Napakaganda ng tindira dito.
Ay, di pa po naliligo.
Hindi ka na nagbablog.
Napabayaan ko yung tindahan ko ay.
Ah.
one hundred twenty-six. Ito lang po, madam.
Magkano? Ito, ito.
Ulo.
Ayan, okay. Ayan mga tropa, ha, papunta na kami kila kahalfcook. At nabili na namin yung dadali namin sa kanya. Ayan, saka dagdagan na ito ng saging. Sobrang init.
Diba yan ah?
Sa likod. Ang susi. Kasya. Pita, ano, dapat pala Skyflakes. Wala Skyflakes.
Ano pala sila?
Yan mga tropa, ha, papunta na kami kila kahalfcook. Ang mga tiya. Yan mga tropa, ito yung papasok kila kahalfcook. Bali, nandito kami sa Pilaway. Ang dadaanan namin dito yung Pilaway, Banugaw, tapos yun sa kanila na Nakar. May kita pa siyang kalsada rito, ano?
Ay, meron pa diyan ay.
Ah, meron pa doon.
Malapit sa tulay.
I love Pilaway. Ayan. Ito may L T O na bubuksan dito. Ayan. Baka siguro itong mga March, bukas na yan. L T O ng Infanta. Ayan. Ito, tuloy, tuloy ng Nakar.
Yan, papaon ulit.
Pero pag malakas at may bagyo, inaabot ito, ano? Inaabot ba itong tulay na ito?
Hindi na.
Hindi na. Ayan, napakaganda. Kaya lalo lumalaki, di kinukuha na nila ng ano, ayan o. Ng mga bato.
Dapat,
Anong ba? Ah, ito. Maganda siguro sa gabi ito. Yung ilaw, ano.
dapat yung kinukuha mo yung kayo sa taas.
Ito, alam mo niyan kita. Yan, maligayang pagdating. General Nakar, Quezon.
Tayo po ang kanilang
Yan, at dito po yung papunta kay Imbit. Kakaliwa kami rito.
gasolina na naman ito.
So, gasolinahan. Yan, dito po.
Ito po yung sabungan, oh.
Sabungan ng ano, sabungan.
Dumadaan.
Daming tao.
Wala, no?
Daming tao.
Basta sa sabungan, marami tao.
Dahan-dahan pababa. <laughs>
Dahan lang po tayo dito at pababa ito. At napakadelikado po itong daan na ito. At madadaanan po namin dito yung bahay ni Direk, yung aming pinsan, yung pamangkin ni Tia. Shoutout nga pala kay Direk. Si Boss Direk. Yan na yung kila Direk, oh. Pakita mo yung bahay nila Direk. Ayan.
Oh, yan.
Shoutout po doon sa mama ni ano.
Oy, Madeng! <laughs>
Ayan. Ito bahay ng kapatid niya, ano. Mga asawa. At dito po maraming ano, nakatira na tawag dito. Mga ano, taga doon sa bundok.
Mga ay tayo.
Kahit ano. Uh, ayan guys, oh, may mga nagbabahay po mga ita diyan. Yan po ay libre lang. Ang ginagawang kalsada yan?
Abay, tabing diyan diyan.
Ano? Ang ginagawang tabing? Tapos kinukuha din ano. Napakaganda po rito sa lugar nila kahalfcook. Ayan oh, kita niyo yung ano, niyog. Ayan. Bundok na po dito. Bata tawag po sa kanila ay minahan. Ayan. Mas maganda ng palay dito. Ito mga asan, magagamit yan.
Ito yung manggagamot pa. Hmm. Ah.
Ganda ng palay dito. Ayan, at sana po ay gumaling na si Master, si Master Chief. Ayan, si kahalfcook, at na makasama na siya sa laot. Dahil pag di po siya nakapagtrabaho, ay siya lang po ang inaasahan sa kanila. Awa po yung kanyang mga anak. Dati doon ang daan ah. Ngayon dito na.
Hindi lalagpas pa ng tulay.
Ano pa? Papasok pa sa loob. Hindi ba nakarating doon?
Hindi pa.
Ayan.
Nakita ko nga lang ay sa buwan.
Ah, mali. Mali ang daan natin. Dito na tayo dumaan. Ah. Dito napadaan ay. Dito na napadaan. Eh, dito, dito na natin daan.
Salamat.
Dito na po tayo sa kabundukan ng Nakar. Ayan.
Bahay.
Ang ganda na dito. Dati bilang na bilang pang bahay dito. Mga limang taon pa eh.
Wow.
Sobrang dami na.
Sulong.
Ano yan? Basketballan.
Sulong pamor daw.
Pamor. Ayan ang basketball court dito. Ah, ito, papasok na po tayo kay Imbit. Medyo malapit-lapit na pa. Ganda bahay dito.
May bahay na naman dito. Hello po. <laughs>
Yung ano yung magandang babae. <laughs> Yung ngumiti.
Yung isa.
Yung maganda, hindi.
Hindi nakatingin lang.
Lang. Ba't kaya yun? Ano kaya yun? Bakit kaya may camera?
Ba, dito pala yung makuha ng daan. Oo, masama ang daan.
Ito po ang araw-araw na dinadaanan ni Master Chief. Ni kahalfcook. Pag maulan po dito ay maputik.
Baka dito may nabahay na ano.
Oh, may, may araw naman oh. Ba, ano pala yun?
Hmm, ito lalim na naman. Hmm. Dito ang bahay.
Ayun na.
Ah.
Ano? Hirap mo pa ano. Eh mga tropa, dito na kami kila kahalfcook. At yan, babaan namin yung aming dala.
Ikaw yun oh. Saan ang bahay ng mga yun?
Yun.
Aso.
Okay. Grabe, napakainit mga tropa. Ayan, at punta natin si Imbit. Ba, ano nga ba yun?
Ay, kaya tayo po, magandang hapon po.
Magandang hapon po. Nari po si Imbit.
Ay, nasa loob po.
Sa loob po.
Kuya! Eh, Don T V.
Asan ka?
Kami tao din.
Pasok na kami.
Dumating na kayo, galing out.
Ha?
Ang galing mo.
Hindi rin dito. Kumusta ka na?
Hindi pa ako magaling.
Bay, magpagaling ka na.
Ba, pagaling ka na. Oh.
Ano yun, Ninang?
Ba't na kayo kuka diyan?
Mahirap akong lumakad.
Bakit anong nasakit?
Kaya naman ay at saka. Yan kaso pabalik-balik. Nasira pa pati ang cellphone.
Ha? Sira ang cellphone mo?
Sira. Mm.
Bakit?
Hindi na nabuhay.
Eh, di ba't bago yun?
Oo.
Ay, anong kuha ng tiyan mo naman?
Matigas yan, Ninang. Matigas na pag sumigat masakit. Tapos pag umubo ako at maglalabas ang plima, masakit sa utak, saka sa dibdib.
Ay, nakapagpakawang ka na?
Opo. Kailangan ko lang makapagpagaling ng salagnat at makapag-ultrasound. Hindi pa naman ako nagaling sa lagnat. Nagkahol?
Hindi mo ako nakasama.
Ay, galing daw sa kuwan, kasalan.
Mapo muna kayo. Ninang.
Ay, nasaan si kuwan?
Nasa trabaho ko yung asawa ko.
Ay, mga anak mo.
Ha?
Masok, mga anak mo.
Nakain doon na.
Ah. Yan, at medyo madilim dito kila Master Chief. Kila kahalfcook.
Wala nang kuryente rito. Naputulan na.
Ah, putulan ka ng kuryente?
Wala talaga. Wala pang balita sa kanila, Ninang.
Hmm?
Wala pang balita.
Wala pa.
Wala pang balita at wala yata mahuli ay.
Naku po.
Baka nga sasama ko sa Kirbidos ngayon ay.
Lucas.
Nariyan pa yun.
Ay, wala namang ibang kuwan. Ikaw, basta yung laam.
Wala.
Igawa ng kuwan. Yung daram.
Parang duda ko'y lason.
Ha?
Pati nga nung kuko mo.
Lason.
Ay. Wala nga ate ang kuwan na.
Kaya nga, ako'y magpapatingin sa linggo sa lason.
Kay kuwan na, si ano yung may dinala ko doon sa kaibigan ko si Jonathan. Dinala ko doon sa Tagabakong. Isang napainom lahi, galing kaagad.
Taga sa bako.
Hindi maon, in, nalason din.
Ay, walang magkukuwan.
Isin, ha?
Ha?
Ando kay Fernan.
Kay Fernan nga. Doon ko dinala yun, pinainom lang ay isinuka na yung lason.
Kaya sa,
Da magaling kaagad.
sa linggo daw ako dadalhin ni Pili pag wala siyang pasok. Payat na ako.
Hindi ka nagtatay.
Bali, ilang araw na iyan.
Puro tubig lang tinatay ko.
Ay, din nga yun. Ganun din nga yun. Baka ilason.
Parang ang tiyo kalik, yan.
Ganun nga yun, di ba may, sinab- may pinagamto kay, kay Fernan, Jonathan, yung kasama ko sa bangka.
Kahit may ganayan akong gulay, kanin. Tubig lang tatay ko.
Ay, nakakakain ka naman.
Ayun na nga yun. Lason nga yan.
Nakakakain ka.
Pati nga nung kukuma, gawa na kukulaan tingnan ni Fernan ay.
Kaunti, kaunti lang.
Ay, may puti naman. Pag yung nawala din yung puti dito,
Dapat pala yung makakuhan kay wala ka namang magdadrive papunta doon.
kay Fernan ano?
Meron po sa linggo lang.
Hindi nga, wala akong magdadrive sa'yo. Nakuha na.
Mga busy po, may mga maglalaba. Pag may asawa nasa trabaho din.
Wala. Ilang linggo na yan na ganyan ka?
Patatlo.
Tatlong linggo.
Ba naman iyan?
Sa sa laot. Ako lang ginala nyo rito.
Ha?
Ninang.
Di napapunta doon sa bahay, ay tinatanong.
Oo. Tinatanong kita, sabi ko pasyalan natin.
Ah, salamat ha. Dito, Ninang.
Ay, pas mo muna. Opo. <laughs>
Dapat ay kinaka- makapunta doon.
Kay Fernando, dati madala natin ngayon. Kung daling ko kaya ngayon.
Ay, hindi naman tayo kasi doon. Ah.
Sa linggo na lang din ako umaga.
Abay, pagpapalinggo mo pa eh. Pagpapa, ba, bukas yung linggo ano?
Oo.
Ah, talaga kay Fernando madala yan. At talaga sigurado.
Anong ipapainom sa akin langis?
May papainom sa'yo na talagang pangkuha ng lason. Ganun ginawa sa kaibigan ko ay, dinala ko doon, ay hindi na makabangon. Ginawa ko, ay dinala ko. Sabi ko baka kinalalason, may pinainom lang sa kanya. May pinigay ng kalamansi.
Hindi na pa rito nanay.
Ha?
Hindi ang mama.
Hindi mo makaparito, wala nang pera.
Tapos ay segundo lang ay sumuka. Ayun. Kinabukasan ay sinabi niyang iki magtatay na magtatay. Saka susuka. Tapos kinabukasan magaling na.
Sa tubig iyan.
Nainip na nga ako eh, dahil tatlong linggo na. Kaya parang hindi na yata ito lagnat lang. Hindi pa ako.
Ibig sabihin nilalagnat ka pa?
Mamaya po, mamaya, mga, mamayang hapon. Paggabi na.
Dapat ay, dapat ninyo ay makapunta ka doon pala.
Eh, Fernan ano. Yun talagang magaling manggamot. May pampainom siya sa lason ay. Segundo nga lang ay susuka mo na yung lason. Alam pati niya kung ano yung nakalason sa iyo.
Ah, sakit pag-ubo. Sa utak. Kala ko normal lang ako na sakit ng ulo. Ay wala naman kusinero ako solo.
Ibig sabihin nakapagluto ka pa na yun.
Hindi lang ano pauwi na ng ulam. Dalawang beses lang. Pinipilit ko lang.
Ay hindi ba marunong mag, magluto si ano, si yung kasama?
Hindi kasama.
Yung kasama sa ano, sa pagluluto.
Hindi rin sumama.
Ay hindi rin si mama yun nun?
Oo.
Ayuts.
Sabi nilalagnat din iyon.
Opo, nung umalis kami.
Yung mga tropa nangyari kay kahalfcook. Ay dapat talaga ito yung madala natin kay Fernan.
Ba dito merong magkukuhan ah.
Nang ano yun.
Magdadrive.
Oo. Para madala ka namin kay Fernan. Ay pagpapagpabukas pa yan ay baka eh.
Ay, oo. Nakikiwag ng lagnatin mama sa
Ganyan na ganyan nga nung dinala ko si, kilala mo si, si Tan T V. Si Tan yung kasama namin nagbablog din.
Ah.
Eh, nagchat-chat lang sa akin na hindi na raw siya makabangon ng ano yung mga nanginginig yung mga tuhod, laman, lam, mga mga buto niya. Yung mga laman ay hinang-hina. Tapos ay sabi ko baka kinalala, so ikidadaling ko doon sa kakilala kong manggagamot. Yung dinala ko man din. Pagtingin sa kuko, tapos ay may pininom lang may kalamansi, tapos parang may langis. Segundo lang, sabi isusuka mo yan, isusuka mo yung laso na yan. Ayun, sinukay, gumaling ka agad.
Bayaw. Yar. Halika nga muna.
Kailangan paggamot talaga yan, di pwedeng ano, papagpabukas pa ang kuwan ah.
Eh, wala pala akong panggasolina, pare. Pwede mo akong samahan muna. Sa nagagamot sa lason.
O, gusto na muna natin motor mo. Sa ano. Ang importante yung kagalingan mo ay.
Ang nanay, check. Ang nanay na muna ngayong kainumin. Ang nanay na muna ngayong kainumin. Jenny. Saan nga yan?
Saba kong lang.
Sa Bakong.
Pinano mga bata.
Nakain po dun sa labas.
Pa, para miss ka na.
Ano, bihis ka na.
Kaya pala hirap ka magana-gana din si Tan T V nga. Kaya dapat ay madala ka namin doon.
Ano ba siya? Kaya ba siya magbihis minsan?
Ha?
Kaya ba magbihis?
Oo naman.
Kala ko di bibihis na sana kita.
<laughs> Bibihis ang raw sana.
Ako talaga si Jerry Boy.
Aba, yung nga, kalingon-lingon ko yan eh.
Oo.
Kami, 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 kami para sa malalaki po nga eh.
Oo. Extra ngayon ako sa Kirbitusay.
Ba't di ka na nasama doon sa
Ano daw ito at maiging panghaplas ito ay.
Ay hindi. Na naiwan ako.
ano yun?
Yan mga tropa, at dadalhin muna namin si kahalfcook sa manggagamot at bali tatlong linggo na siya na may sakit.
Hello po.
Kaya dapat ay madala na ito sa manggagamot para siya gumaling na at makasama na uli sa laot. Dahil itong laot na ito hindi siya, siya makasama dahil tatlong linggo na nga siya may sakit. Bali nung huling laot nila ay nasa bangka pa lang siya, ay nasa laot pa lang siya, masama ng pakiramdam niya. Ngayon, kaya dadalhin namin sa pagamutan ngayon at malalaman natin kung ano ba talaga yung sakit niya, kung nalason o may sakit talaga siya sa trangkaso. Ay malalaman natin ngayon mga tropa at dadalhin natin sa manggagamot si kahalfcook. Kawawa naman. Marami pa namang umaasa sa kanya. Yan, at kaya mga tropa, kung mapapansin niyo, hindi siya nakapag-upload ng video niya dahil yun nga, nasira pa yung cellphone niya.
Hindi na nabubuhay.
Yan nabubuhay.
Wala talaga.
Ah, dito pong bahay ni kahalfcook. Oh.
Magulo dito pa.
Hmm.
Kaya kaya po sana para din po.
Ayan mga tropa, at alis muna kami. Isama muna namin si kahalfcook.
Papagamutin lang yun. Ay, ganda ko pa yung daan ng vlogger.
Kapisan. Ingat ka ha. Yan.
Dadala lang namin sa ano ba kayo?
Dalhin po muna namin si ano, si Imbit.
Mga dalang niya.
Tsinelas mo.
Mga mga dalang ay mga dalang ngayon yan ah.
Ayan, tsinelas mo.
Oo.
Ayan. Nay, motor mo.
Pwede. Wala nang hugas-hugas.
Ayan mga tropa, at alis muna kami. Dalhin muna namin si kahalfcook sa ano, pagabutan. Mga tropa, at napagamutan namin si kahalfcook at bali medyo umuki na yung kanyang sikmura.
Ito yan.
Oo. At
Pero may lagnat pa rin. Sana naman ako gumaling na. Maraming maraming salamat kay Katropa at kay Don T V. Kung hindi dahil sa kanya ako hindi mapapagamot. Na-surprise nga ako at bigla na lang sumulpot sa bahay.
oh, hindi ko alam kung bakit bilang nila mga pakol sa mga tiya para puntahan ka.
Maraming salamat pare.
Oh, sige.
Maraming salamat din sa akin, Ninang.
Ayan.
Ayan, at uwi na, uwi na kami.
At yung mga subscriber ni Don T V dyan, sana huwag sa, huwag kayo magsawang manood sa kanya.
Ayan.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayan, at sana ay gumaling ka na rin at balik ka dito sa Lunes para ano, uh, malinis na yung ano mo.
Oo, pare.
Yung iyong kuwan.
Oo, gumaling, gumaling ka na talaga.
Itim.
Ayan.
Patuloy mo yung dulo, tsaka yung pitis sindihan mo.
Ayan mga tropa, at nakauwi na ako at sila kahalfcook ay nakauwi na rin sila at medyo kayo kayo na yung kalagayan ni kahalfcook ngayon. At bali babalik pa siya sa Lunes doon. Ayan, at mga tropa, hanggang dito na lang itong video na to at maraming maraming salamat sa nakarating sa kahulihan ng video na to at sana ay gumaling na si kahalfcook at nang siya ay makasama na sa laot at makapag-vlog na ulit siya. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Hanggang dito na lang, bye bye.